Kumusta mga bata? Excited na ba kayong mag-aral? Halina, mag-aral na tayo. Ang ating asignatura sa araw na ito ay Edukasyon sa Pagpapakatao. Ang ating aralin ay mga kilos at gawaing nagpapakita ng pagmamahal at paggalang sa mga magulang. Sa pagtatapos ng ating aralin ay maipamamalas mo ang pagmamahal at paggalang sa iyong mga magulang sa tuwina. Halina, simulan na natin. Sagutan muna natin ang paunang pagsubok. Tulungan natin si Tintin na makauwi sa kanilang tahanan. Guhitan ang tamang daraanan niya. Mahusay mga bata, natulungan nating makauwi si Tintin sa kanilang tahanan. Dumako naman tayo sa baliktanaw. Pagtambalin ang mga pahayag sa hanay A sa mga larawan sa hanay B na nagpapakita ng pagmamahal. Narito ang mga larawan na nagpapakita ng pagmamahal. Para sa unang bilang, nakikipaglaro si Dan sa kanyang kapatid. Para naman sa ikalawang bilang, nagpaalam si Cardo at Ana sa kanilang magulang bago umalis ng bahay. At pangatlong bilang, tuwing linggo, masayang nagsasama-sama ang buong mag-anak. Mahusay mga bata, nasagutan natin ang baliktanaw. Dumako na tayo sa ating aralin. Mahal ba ninyo ang inyong mga magulang? Magalang ba kayong nakikipag-usap sa kanila? Halina, basahin natin ang isang kwento tungkol sa magkakapatid na ginagalang at minamahal ang kanilang mga magulang. Ito ay may pamagat na Natatanging Magkakapatid. Isinulat ito ni Ellen A. Sombilla. Ito ang pamilya Galang. Binubuo ito ni Tatay Ed, Nanay Ida at apat nilang mga anak na sina Danaya, Amihan, Alena at Pirena.
Mag-iingat po kayo, itay, inay. Huwag po ninyong kalimutang mag-mask at mag-social distancing, sambit nila habang nagtutulungan sa mga gawaing bahay. Pagkatapos naman maghapunan, kami na po ang magliligpit ng pinagkainan, inay, wika ni Amihan. Opo, manood po muna kayo ng TV sa sala, itay at inay, habang nililinis po namin ito, wika naman ni Alena. Tunay ngang mahal na mahal at ipinagmamalaki ng mag-asawa ang kanilang apat na natatanging mga anak. Nagustuhan niyo ba ang ating binasang kwento, mga bata? Halina, sagutin natin ang mga tanong tungkol sa ating kwento. Paano nakikipag-usap ang magkakapatid sa kanilang mga magulang? Mahusay mga bata, gumagamit sila ng po at opo sa tuwing nakikipag-usap sa kanilang mga magulang. Dapat bang tularan ang magkakapatid? Bakit? Tama! Dapat ngang tularan ang magkakapatid dahil mahal nila at ginagalang ang kanilang mga magulang. Anong aral ang napulot mo sa iyong binasang kwento? Mahusay mga bata, dapat nating mahalin at igalang ang ating mga magulang. Mahusay mga bata, natapos natin ang ating aralin. Dumako na tayo sa gawain 1. Bilugan ang mga larawan na nagpapakita ng pagmamahal at paggalang sa mga magulang. Pagmasdan natin ang mga larawan. Ang unang larawan ay tinutulungan ang tatay na makatawid. Ang pangalawang larawan naman ay sinisigawan ang nanay. Alin kaya sa dalawang larawan ang nagpapakita ng pagmamahal at paggalang sa magulang?
Masdan natin ang mga sumusunod na larawan. Ang unang larawan ay nakikipagkwentuhan sa mga magulang. Pangalawang larawan naman ay nagmamano sa nanay. At pangatlong larawan ay sama-samang kumakain. Mahusay mga bata, nasagutan natin ang gawain 1. Nabilugan ninyo ang mga larawang nagpapakita ng pagmamahal at paggalang sa magulang. Sagutan naman natin ang gawain 2. Lagyan ng po o opo ang patlang sa bawat pangungusap. Basahin natin ang unang pangungusap. Maraming salamat, patlang. Tama. Basahin nga natin ulit. Maraming salamat po. Basahin naman natin ang pangalawang pangungusap. Inay, natapos ko na patlang ang aking takda. Basahin nga natin muli. Inay, natapos ko na po ang aking takda. Para sa ikatlong pangungusap, patlang, itay, kukunin ko po ang salamin ninyo. Yan, basahin nga natin ulit. Opo, itay, kukunin ko po ang salamin ninyo. At para naman sa ating pang-apat na pangungusap, patlang, kuya, tapos ko nang pakainin ang aso. Basahin natin muli ang pangungusap. Opo, kuya, tapos ko nang pakainin ang aso. Tandaan natin mga bata, marapat lamang na ating mahalin at igalang ang ating mga magulang dahil sila ang nagbigay ng buhay at nag-aruga sa atin simula nang tayo ay isilang hanggang sa tayo'y lumaki na.
Dumako na tayo sa pag-alam sa natutuhan. Lagyan ng check kung ang pahayag ay nagpapakita ng pagmamahal at paggalang sa ating mga magulang. X naman kung hindi. Unang bilang, tumutulong sa mga gawaing bahay. Pangalawang bilang, nagdadabog kapag inuutusan ng iyong magulang. Pangatlong bilang, nakikinig sa mga payo at bilin ng iyong nanay. Pang-apat, sinisigawan ang mga magulang. At panglima, pasalamatan ang mga magulang sa pagmamahal at pag-aaruga nila sa atin. At para naman sa ating pangwakas na pagsusulit, kulayan ng dilaw ang kahon na nagpapakita ng pagsagot ng magalang sa ating mga magulang. Unang bilang, salamat po, nanay. Pangalawang bilang, tatay, tulungan na po kita. Pangatlong bilang, nakakainis talaga. Pang-apat na bilang, ayaw ko pang kumain. Mahal na mahal ko po kayo, inay, itay.
Mahusay mga bata, nasagutan natin ang pangwakas na pagsusulit. Dumako na tayo sa pagninilay. Gumawa ng isang thank you card para sa iyong mga magulang. Lagyan ito ng disenyo. Happy learning!